Bawal bang magpalit ng mags to rim or rim to mags? Mga kaibigan, so pag-usapan nga po natin yan kung bawal ba yan. Kasi base dito sa batas natin, mga kaibigan, ang pinagbabawal po ay magpalit ng size ng rim. So wala pong nakalagay dyan na mags or wala din pong nakalagay dyan na bawal magpalit ng mags to rim. Yung size lang po ang pinopoint lang dito. Okay? So, comment lang muna mga kaibigan sa mga followers natin dyan o sa mga bagong followers. Meron po ba sa inyo na nakaranas, na nahuli, nasita, or natikitan na nagpalit ng mags to rim or rim to mags? Kasi alam naman natin na ang bawal po mga kaibigan, base sa batas na yan, ay yung pagpapalit po ng size. Kung 17 ka gagawin mo 14, bawal po yan. Kung 14 gagawin mo 17, bawal po yan. Or 16, yan po ang bawal. Hindi naman po bawal ang magpalit ng size ng gulong. Okay? So, ang size po ng gulong, kahit ano pong gawin ninyo is wala pong problema dyan. Pero dapat lang din, i-consider nyo rin yung safety ninyo. Baka mamaya sobrang nipis na yan, medyo unsafe na pong gamitin. At ang mga bawal din po dito sa ating gulong, mga kaibigan natin, yung mga unsafe na. Ito po yung mga maninipis na yung gulong, kita na yung ply, o kaya puro butas na, puro crack na yan. Yan po ay isa sa mga bawal at pwede kayong matikitan kapag po na-tiyempuhan kayo sa checkpoint. Okay? So iyan mga kaibigan ang gusto ko ring iparating sa inyo na medyo kakaiba din to mga kaibigan natin kasi nga po isa lang yung batas. Ang sinasabi sa batas ay bawal magpalit ng size ng rim. Ngayon, dahil iyan po yung batas, real talk tayo, nagiging magkakaiba po ang interpretasyon ng checkpoint kung ano ba yung ibig sabihin talaga noon. Okay? So kahit may seminar po yan, minsan pagdating na actual, nagbabago po. So, kasi nga wala naman nakalagay dyan ng mags or wala din nakalagay dyan na bawal magpalit ng mags to rim. Base sa aking opinion, na kung ang nakalagay po kasi dyan ay bawal magpalit ng size ng rim, ibig sabihin yan, pwede po tayong magpalit ng mags to rim or rim to mags. Kasi nga po, hindi naman sinasabi na bawal yon. Ito po mga kaibigan is sa opinion ko at doon sa pagkakaintindi ko doon sa batas na yan. Okay? So sa mga naka-encounter po ba or sa mga ibang kapwa rider ko, may na-encounter po ba kayo or meron ba kayong naranasan na nahuli, natikitan, or baka may nabalitaan na rin kayo na nahuli po yung nagpalit ng size or nagpalit ng rim to mags. Okay? So maganda kasi minsan pag tinignan natin yung mga rim sa ating mga motor. Minsan maganda rin yung mags kasi yung iba nga tinatanong din kung bawal ba raw magpalit ng kulay ng mags. Hindi po bawal yun. Wala naman po sinasabi sa batas na bawal magpalit ng kulay ng mags. Wala pong ganon. So ang nagiging issue lang dyan, ang nagiging usapin lang po talaga ay yung size ng rim, hindi po yung size ng gulong. Okay? So mga kaibigan, pag-usapan natin sa comment section kung ano sa tingin ninyo ang pagkakaintindi ninyo sa sinasabi sa batas na yan. Okay? Yun lang. Maraming salamat and thank you.